Gawa tayong landang. Ang landang nanggagaling sa katawan ng buli. Yan. Ito yon, ito yon, ito. Para mga troso. Mahabang proseso to kasi ibibilad pa to sa init. Tapos, yung kasunod, pagkabilad sa init, pag natuyo na, mamaya abangan nyo. Ito yung landang. Dito lang to makikita sa Bato Leyte. <clears throat> Sa bato, sa bato. Ang gumagawa ito, produkto ng taga Bato Leyte. Ilang oras na? Manaya.